Ha mga kaisan, tayo po'y uh, nag-aayos po ng bubong dun. Ay, salamat po at ano, kami po ay dahil sa Sierra Madre mga kainsan, hindi tayo tinamaan ng ano, ng uh, bagyo po. Yan, maraming salamat po at tumaas po dito po sa amin. Di ba't sabi super typhoon, kasama kami. Eh hindi po masya, hindi po kami natamaan. Ang saging ay hindi man lang nahilo. Yan mga kaisan, bumili po tayo ng isda po. At saka po talaba. May dumating po tayong bisita. Taga Rizal po, sina kuya na doon. Nagbibilad, ah, nag, ano po. Dito na po muna tayo magluluto at hindi pa tapos natin ayusin yung ano, bubong. Yan, isda mga kainsan. Pamperitos po. Tapos ay talaba. Ah, mga kainsan, talaba. Nakakain po ba kayo na rin? Talaba po. Hindi daw po natitikman pa ng itay at saka inay. Inay. <laughs> Santulyasin talaba mga kainsan. Ari man ay tatlo. Ah, na, ito na pala. Ah, na, yung dalawa pa. Hahalbusan ko lang po ng kaunti. Ah, talaba. Ah, mga kaisan, tayo ay tinanghali ng gumising ay ano, pero akin mo na rin hahalbusan po. Yan ang sakit ng ulo ko mga kainsan. Aba, ay kami naman po ay ang dalang ko nga naman uminom. Napalaban po. Aba, ay hindi ko na alam. Ako di parang manok na talisahin kahapon. Ay, nagiri daw pag sa'yo. Ay, ah. Yan ang biro. Baka biro kumalat sa TikTok. Ay, ay, pag mapapanood ninyo daw ay, ay hindi ko para mapanood mga kainsan. Wala ninyo. Napasayaw na. <laughs> Pwede daw pandayo ay. Ay, eh. Yan, no? Tayo muna magluluto mga kainsan. Akala daw nila hindi natuloy ang bagyo kahapon. Aba, akala daw nila natuloy ay. Ang sayaw ko daw ay parang inuugang ang kawayan. Yan, ano yan. Sabi ko tuloy na, aray, madalang ay. Dati naman ay uso ang ano ay ano mga kainsan, ang ka, ang uso ang sayawan sa barangay, ay ngayon ay wala na ano. Ang masaya yung ganoon. Wala na ngayon. Sa TikTok mo na ngayon makikita ang sayawan. Dinali ng New Wave ay, yun lang natatandaan ko. Ah, pagkakaburo ko. Ang sakit ng ulo. Yan, hello po. Tito Fidel, Tito Pilipino. Ah, yan. Talaba. Tapos igagawa po tayo ng sausawan. Ay, hulas ako na rin mga kainsan. Maya-maya ko po uli kakabit yung ano, yung pangalan na rin, yung bubong. Yan, si Kautol Utol. Buro ay.
Asa tayong ulo? Kamo, kamo ako punta rito mga
Yan, oh, sakit ng ulo, aba. Lablab. Rito. Ah, pagkamala.
Nakagulapitat na po isda eh.
Kasi kayo mga pagod na pagod doon. Kaya sino may nakakakaibot doon.
Nagagaga na ako.
Ha?
Gadaga. Dahil bukas ano? Ito ito ito.
Pag kung makita mo na aming binubol tayo, hindi sila ako mukha.
Hinog na rin. Nakukuha na na po rin sa garden ni nanay. Nakukuha na na po ng sili. Oh. Ang bilis din po. Hmm. Nahihinog na yung iba. Hmm. Suka pong pulang-pula.
Ay.
Ah. Yan, si Tito po, yung bisita. Tito.
Hello po.
Yan. Tag anong pangalan mo, Tito?
Frederick, Dedek lang for short.
Dedek. Yan, si Kuya Dedek po. Magugulay po ng Rizal na, Kuya. Hello po sa mga taga Rizal. Yeah.
Naakla, iya.
Talaga po ano eh.
Walang kaligtas-ligtas ay. Mitig po.
Nang bumitig.
Magagalang naman, no? Talaga po naman.
Oo.
Yeah.
<laughs>
Parang nangangarga eh.
Nai po.
Yeah. Sarap ng utol ano.
Oo.
Nangangarga ng kabayo.
Talaba. Na hinalbusan.
Masarap yung bayo. Hindi pa. Hindi pa uy.
Buti ko ano yung mga kanin, tayo magkain na. Yan, ang haba.
May babae ay.
Hmm. Ito ah.
Dahil hindi na kayo nakapanood din, magiging kasalo ko na kayo ngayon.
Init.
Oo nga po. Kaya kakain po muna ng uh, kaya kasama po ni Sir yung ano, kanyang misis na dun. Mahiyain din po si mama na po.
Ay, sobra. Ayaw magpakita sa ano. Eh, baka naman maging artista.
Sa camera po. Baka madidiscover po, po ni Kuya Willie Revillame ay.
Balik ka sa dahon ba sa plato?
Sa plato na.
Kadami pala na rin.
Kung mga kabang plato mo. Hakutin ninyo, hakot pa parito. Alisin yung mga kunin niyo. Uti, uso nga dito. Para maging kunin.
Yan, talaba po.
Oh, ito dito.
Yan.
Yan, ate pong tinikman na rin kay Uti na biniling are. Kami hindi nakakapangay pa na rin. Kaya sinubukan namin mga ay, no.
Ang kakain po.
Yan.
Ha?
Hindi tatay po din hindi pa nakakatikim.
Sarap.
Tsaka sinakambal po.
Hatay.
Sino tito nakatikim na po?
Ayos man din ang lasa.
Parta pa lang pero ano.
Ngayon pa rin lang ngayon.
Ah, ikaw tita? Ah, yan pala ang din eh. Hala. Lalantakan natin. Ari, normal lang sa kawit kami ay. Sa tabing dagat.
Ang laki na rin ano.
Ay, magpakain na rin. Ay, mag
May laman to lahat kuya, no?
Oo, hala.
Kami po ay nakain ay sa sobrang dami na sa lamesa, hindi na walang lalagyan.
Kain po.
Kaya po ganaray hawak na lang.
Oo. Kakain po.
Mm.
Bebe, dali. Bebe, oh, dito ka. Kay mama.
Ito, isda kayo.
Kay mama dyan. Kay mama dyan. Baka madagdag lang kayo.
Ito, no.
Yan. Kay mama yan.
Wala, wala ganun. Ito yung isa.
Nanay, upo na po.
Alam mo po yung taga-bukid, ay ngayon ko lang naranasan mga inang ganari, oh. Yan.
Ito, isda oh.
Talagang, paano pagbubukas nito, pikit na pikit, oh.
Tay. Ito, pinga ako nalagay. Yan isa.
Dali, ito isda, oh. Dali. Utoy, bigyan si tita isda, utoy.
Ano hindi, ano ko lang yung yan.
Si tita, bigyan isda ako, utoy.
Oh, yan lang yung lagayan.
Tsaka si kuya, dali.
Nakuha pa, nalagyan.
Sa wakas, nakakain din ng ano, galayan.
Ano pa po?
Itong talbos ng galayan.
Ah, yan po, yan po ang talbos ng galyang po at sa may lechon.
Ano, kaya na po kayo.
Kinuha namin kanina ni Alex doon sa Kitcha Best Friend.
Ah.
Ano, kaya po dun sa kabila nanay.
Dito.
Kaya na, kaya na.
Kaya nanay.
Oo.
Ano na?
Wala ba kang lalagyan ng isda dyan, oh?
Sabi ko sa kumuha mo, buto yan.
Ano pala?
Nanay. Wala.
Dito, dito ka, dali ka.
Sarap. Nay po, kuha na po, isa po.
Mama, kakain dali.
Mm.
Dali, dali. Ba't yung mama?
Super maanghang.
Dito, sarap to. Dito.
Kaya siya totoong super maanghang rin.
Oo, so maanghang po.
Kumakas daw malaki dyan, isang malaki dyan rin.
Mamaya, bebe.
Pero yung mga galing ano po, laot kagabi ito. Inaabangan ko to sa may kisay. Ubos na po yung kabila, oh. Matira po ay. Minsan nga lang ang makatikim.
Ay, hindi, hindi po minsan.
Aba, hindi lang minsan, nga ngayon nga.
Nga.
Talaga po nga ngayon nga po ay.
Masarap na, masarap.
Masarap
Masarap
Masarap nga.
naman.
na kuya.
Malambot ang kanyang laman.
Mm.
Malambot na malambot.
Nangain ka ba? Ikaw ba nangain ano? Ayaw mo.
Baka mamay daig ay si tita.
Ito, pinga ko ito eh. Pwes pa, tingin ko guys.
O ito, inay pa. Oh.
Ganda sir pa, ganda ito.
Oh.
Hindi, kuha po kayo.
Hindi na ba?
Oh, wala, hindi na. Oh, tol.
Uy.
Ay, sa'yo kakain na ba?
Pwede
Pahingi daw ako.
Baka bukas ay tagilid ang mukha ko ay.
sir, sir.
Ano po?
Masarap nga, kaso akala ko kanina
Pagdagat na ganito.
<laughs> Ayos na po, aray ba?
ba? Uy, akala ko kanina ito may bato.
Hindi naman.
Bakit kaganyan ang mukha? Ah, ay, ayun. Nangain.
Eh, kayo po ba?
Okay na, okay na.
Nangain na parang tapalang, ay gano'n din lagi mukha.
Yun na eh.
Hindi na maintindihan.
Ako na ipag-ganito mo.
Ah, ano po?
Sa akin yun.
Oh.
Ah, hindi.
Masarap nga, maski sabihin ako sa no, talaga ako nakatikim nito.
Aba.
Ano rin?
Nanay, ako na. Bubuksan ko. Oh, ito aray.
Pero,
Maski sabihin sa no, ngayon ako naka talaga.
Abay, tumanda ako ng ganito.
Ayun.
Ngayon ako naka, nakakita pati ng gana rin.
Yan.
Ah, may...
ayos na po, ayos na po yun.
Ay, malayo tayo sa dagat ay.
Hmm.
Mga minsan ay kay tayo magdadagat.
Ay, ito sa.
Hmm.
Buti kong hiwila mo na.
Ay, mauban pala, butas-butas ano.
Mm-mm.
Maganda dun.
Hindi pa nakakapunta si nanay doon ano.
Hindi.
Hindi.
Maniniisip pati ng isda, marami ito doon. Sa ling linggo.
Kailangan may antipara pala at saka pana. Dapat pagpupunta ron sa butas-butas.
Okay.
Butas-butas ba ang daan o ano?
Talaga, pare.
O nga, may kuweba.
Abay, awang ko.
May katang oh.
Hmm, pahingi daw. Bombay. Ano ito yan?
Ano ba?
Bakit yan?
Wala na yun. Oh.
Yan, laki.
Mm.
Yun, yung isa po.
Oo, sa Bombay.
Utoy na ipa, oh. Toy.
Ayos na rin.
Sarap, pinakamalaki ko namin.
Ah, ari utoy, uy.
Masarap nga.
Sa lahat.
Ari.
Akin na, akin na.
The best. Mm.
Yeah, ang laki.
Pagkalaki, oy, utoy. Nakalalaglag pa.
Oo nga.
Ay, ano saya. <laughs>
Pinakamalaki yun.
Ugasi.
Ah, nakain.
Nakain ng aso.
Ari po ay Delino. Lutong Quezon po yan. Delino. Manok. Yan, dumiretso na po din eh. Oh.
Ay, Anthony!
Ay, hello po. Ay, kuya. Hmm.
Ako yung pinunta ni Alex sa Laguna.
Ah, kayo po ba? Dali kuya. Si Kuya Frederick. Ayan, dito po magpapa-event kay sa aking kababata. Kababata ko po ang may-ari na rin.
Nakita ko nga pala doon yung vlog.
Oy, salamat po. Dali kuya, pasok.
Eh, ganun lang.
Kumusta po? Kayo po, eh, nagbiyahe po.
So, sumilip lang kami.
Solo po.
Kasama ko si Miss.
Aba, ay tayo naman ay mga kainsan ay magbibi, maghihila-hilamos ng kaunti. Sabi nga nila.
One, two, one.
Ay mga guys, si Kabis Friend po. Ayun ito eh, si Kabis Friend. Nandiyan po si Kabis Friend. Yun po.
Yala mo!
Yeah. Kami po yung magkakauntian mamaya. Tao to. Kakauntian po.
Nara na sila.
Oh.
Best friend!
Nanay pa po yung mga sila doon.
Ha?
Oo.
Oo.
Lalaki lang talaga pag nakabuka ay.
Ay, ako, ako sito sa camera, sobrang laki.
Parang wala, ang laki-laki mo, pa.
Parang sobrang laki ano?
Oo, laki.
Pero sa personal, sakto-sakto lang.
Okay lang, sakto lang, matchang-matchang dating.
Sa T V, malaki po ako sa T V.
Oo.
Pag, pag pinapanood ko ito, masabi ko pagka parang sobrang laki mo.
Babad ka rin lang sa init. Medyo ano na, parang tayo babad sa init.
Oo nga po. Nagputis ano na po.
Yung, yung inyong bangka doon sa ilalim. Naka ano na, naka...
Tinali po namin. Oo, baka po maano.
Baka
Oo. Nasa kuya po. From Laguna. Laguna nga po ba?
Laguna, Rizal Laguna.
Taga Rizal po. Yan, hello po sa mga taga Rizal.
Ako lang ata taga Laguna dito.
Oo. At tara po, kayo po na po. Si kuya at si ate.